Ayan, magandang magandang araw, mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, mga kababayan. Ano? So ayun, mga kababayan, balik tayo dito kay ano, balik tayo ulit dito sa bahay ni Ate Chi. Dahil kahapon, kinausap natin yung anak niya kung pwede mag-aral. Ayun, mga kababayan, pumayag siya, no? So ngayon, nung pumayag siya, sinamahan na natin siya doon sa ano, <clears throat> sinamahan na natin siya doon sa school para i-enroll natin siya. So yun, kausap namin ang teacher, sabi nga ng teacher ay matalinong bata ito. Minsan nga daw ay ang teacher ang nagbibigay ng pagkain sa kanya. Kasi nga nagugutom nga daw yung bata, ano? So, isa yun sa dahilan kung bakit hindi na siya pumapasok si Kuya Waki. Dahil nakumbinsi naman natin siya, ayun, na sinamahan natin siya. Pumunta kami sa school. So, ayun, mga kababayan, nabalitaan nga namin sa teacher na talagang matalino naman pala yung bata na yun. Tara, mga kababayan, samahan niyo muna kami sa paghahatid, pagpapa-enroll, and then pagkatapos natin magpa-enroll, paggupitan, pagkatapos po noon ay kunin natin ang listahan ng gamit ng bata at mamimili na tayo kaagad. So ayun, mga kababayan, samahan niyo kami. Tara. Mga kababayan, nandito na tayo sa school. Ayan. Saan dito enrollment, ma'am? Ano ka, nak?
Grade 3.
Grade 3. Halika sa.
Ay, doon di.
Ito ang bukas na kwarto, ma'am?
Hindi po, diyan po kayo sa may.
Ah, dyan ang daan. Sige, sige, nak. Mauna ka, nak. So, ayun, mga kababayan. I-enroll na natin si Waki. Kanyang pangalan ay si? Ha?
Cedric.
Cedric, ano?
Ah, Cedric.
Cedric.
Cedric. Ganda pala.
Ikaw mag-ano kaya. So, ayan, mga kababayan, hindi po pwede na makasama natin yung teacher kasi bawal po sa kanila. So, si Kuya Waki na lang. Sige po. So, ayan, nandito na kami sa teacher ni Waki. Ayan, para kumuha kami ng ano, kukuha kami ng listahan ng mga kanyang gamit, ano. Dito ka pala dati?
O, dito ka pa rin.
So, ayun, mga kababayan, si Waki ay matalino ayon sa kanyang teacher, ano, kaya lang talagang hindi siya na nakapag-aral sa kadahilan nga po sa kakulangan, kahirapan. Ayan.
So yun, kukunin lang po namin yung kanyang... Pero dito rin siya papasok, ma'am.
O dito ka uli. Dito ka uli.
Kung ano po kailangan, ma'am. Ilipat namin.
Pangalan, pangalan, ay, pangalan po dun sa pangalan. Ah, pangalan, Lucky Opo.
Black, black.
Dati dito po ba kayo sa Bamban?
Oo, dati po ko nung unang ibig sabihin na maano natin siya, ma'am.
Doon po kasi. Talaga sa tagal na pumapasok. Kasi
Makapagtapos siya sa pag-aaral niya. So, yun lang. Ma'am, maraming maraming salamat po. Sana dadalaw-dalaw din kami sa kanila. So, ayun mga kababayan, itong bahay ni Ate Che, ano. Ayan. Ito yung bahay niya. So, ayan. Pasok tayo ngayon sa bahay nila. Magandang araw po, Ate Che.
Pagka maraming tutulong, ito yung bahay niya ang ipagawa.
Magandang araw po. Nako. Happy? Happy kay Ate Che? Happy? May...
Oo, ang ganda ng gata, kuya.
Kamusta?
Yung bago, ang ganda.
Happy, ang ganda-ganda daw ng bag.
Kamusta na, Ate Che?
Ay naman, okay naman, kanta.
Okay.
Tuyo na yung sugat niya.
Oh.
Okay na, magaling ka na, Ate Che?
Okay, oh, kuya, magaling maligo man.
Ano na, maliligo nga siya.
Ligo ka dapat, ano? Napansin ko, Ate Che, kahapon, nung huli punta namin, kinausap namin yung anak mo. Yung anak mo pala nagpapaligo sa'yo?
Oo.
Mabait pala yung anak mo, Ate Che.
Si Waki, kuya.
Ha?
Si Waki, oo.
Mabait pala si Waki, ano? Alam mo, napakabait ng ba?
Oo,
Alam mo, sabi ng teacher, alam niyo po ba, matalino ang bata na yan.
oh, oo.
Mataas ang grado yan.
Oo, mag-aaral.
Kaya nga lang, kulang daw siya sa, ano talaga, sa pagkain pala, ano?
Pagkain lang po.
Sabi nga ni teacher, kung yan ika ay pumasok noong January, ibibili ko ika ng mga notebook yun kasi wala na siyang gamit.
Okay, teacher na.
Kaya lang, hindi na daw pumasok si Waki kasi nga, lagi daw gutom. Totoo po ba yan?
Oo, lagi.
Ayun. So Ate Che, si Waki wala pa ano, saan nagpunta?
Wala pa ko. Ay, umalis. Ba't mama, maligo?
Siya magpapaligo daw sa'yo?
Oo.
Umalis lang daw sandali, tapos babalik daw yon dahil papaliguan ka. Ate Che, eh, dala na po namin ang gamit ni ano, ni Waki.
Wow.
Kasi sabi ng sponsor natin ay kailangan daw ay maganda.
Oh, ang ganda ng bag niya. Oh. Ako, ang ganda.
So, ayun, Ate Che. Kasama ko nga pala si ano, mga kababayan, si Nance TV, ano, nandito kami ngayon sa bahay ni Ate Che.
Ano?
So, ayan. Tingnan mo, Ate Che, oh. Wow.
Ang ganda.
Diba, ganda.
Ang ganda ko yan.
Okay.
Ang ganda. Ang ganda ko.
<laughs> Ito mga kababayan, kasi kaya ito pinili, kasi bata siya.
Oo.
Super, ano ba tawag nung superhero?
Ay, Avenger.
Ano? Kaya ano siya, yung ano talaga. At saka ang sabi, hindi daw ito nababasa kahit umulan kasi nga plastic.
Oo nga ko.
Wow, ayan na.
Gusto ko.
So,
Sino ba, ano ba ito?
na-open.
Pwede nga, ganyan.
So, ayan, Ate Che.
Sa akin iba nababasa.
Ngayon, ang listahan po kasi ng ano, ng bibili na dito sa akin. Binigyan kami ng listahan ng teacher para bibili na daw namin lahat. Ayun, nandito. Natin kung alam.
Diba? Mabait yung teacher naman, kuya.
Ha?
Mabait yung.
Tuwa din si Ate Che.
Nakita mo ba na pinagupitan namin si ano?
Oo nga ako. Ang gwapo eh.
Ah, pumugi anak mo.
Gwapo ba?
Oo nga, lalong gwapo.
Gwapo? Oh, mga kababayan, ang saya-saya ni Ate Che.
Ah?
Ano?
Ang
Gwapo
<laughs>
bata.
ano?
Lalong gumwapo anak mo.
Oo.
Gumapo?
Eh, lalo na pag
Ako ya.
Ha?
nakabihis, makasapatos.
Oo nga.
So, ayun mga kababayan, masayang masaya si Ate Che kasi nga, pagkagaling po namin dito noon, pagkatapos namin magpa-enroll, pinagupitan na namin siya kaagad.
Oo nga, sabi nga niya.
So, ito nga ang lista, Ate Che. 12 notebook. Ang binili na ito, 12 notebook. Mayroon siyang illustration board. Basahang bilog. Saka limanchok. Kasi yan ang isulat nila doon sa illustration board eh. And then, dalawang long plastic envelope para sa portfolio. Tapos short brown envelope. Tapos, yung notebook niya, Ate Che, binilhan ko na rin ng cover. Para hindi pag nabasa sa ulan, hindi ba, pag umulan, hindi mabasa kasi may cover na plastic.
Salamat ako, ha?
Ayun.
Salamat ako.
So ito mga kababayan, ipakita ko lang ito mga kababayan ha.
Salamat ako.
Ito po yung ano, ang illustration board at saka plastic, saka yung envelope.
Illustration.
Ito po yung mga notebook, papel niya, Ate Che.
Oo nga.
Masaya ka?
Oo, kuya.
<laughs>
Salamat talaga. Salamat talaga siya.
Tata kuya.
Ba't ka umiyak? Ano ito?
Ay, siyempre natutuwa ako.
Natutuwa ikaw ba? Diyos ko naman.
Ang ganda. Ano.
Ito po yung plastic na para ibalot po sa notebook, ha?
Okay.
At non-TV na lang mamaya pagbabalutin natin. Ito po yung basahan. Ito po yung chalk. Baka paglaruan nila, te. Ito po yung, ano, yung pambura.
Kailangan ilagay na sa bag.
Yun, tapos, ang nakalagay doon, isang lapis lang. Pero dalawa binili ko.
Okay.
Tapos, ang Crayola niya double.
Be, ikaw nga dito. Eh, ganyan mo lang.
Wow, ganda.
Yan. Aha.
Ito naman po yung pantasan ng lapis.
Ganyan. Yan.
Okay.
Masaya ka, Tite?
Ganyan, ha?
Ay, masaya ako.
Yan. Okay na, be.
Okay. So, ayan.
Ganyan mo na ipa. Baka makalimutan. Ganito kasi yun.
Oo. Ngayon, Ate Che, ang ginawa ko,
Ibalot na natin ito.
bumili ako ng short ng anak mo. Oh. Kasya ba?
Ganda ko na kasi ako.
Kasya? Wow. Tapos, medyas. Oh, medyas. <clears throat> Pag may medyas,
Yan, ganito to. Para hindi
Sapat.
may sapatos.
mabasa yung...
Ang ganda ng sapatos natin, Che.
Ang ganda na sapatos na napakaganda.
Oh. <laughs> Ang ganda.
Kuya,
Ha?
Ay, malaki.
kuya.
Ha? Ay, mga kababayan, ang ganda ng sapatos.
Parang Edwin, lagpas.
Lagpas. Hindi pa naman nalagay lahat. Lagay mo muna. Kasi yun ang kasukat niya eh. Ayos lang yun, sumampa siguro.
Ito, kuya.
Dapat sinukat mo yan.
Okay lang yun.
Ay, hindi ah. Pangit ka.
Ibabalik pa ba yun? Tapos, Ate Che, bumili tayo ng t-shirt.
Ang ganda kuya mo.
Ang ganda.
Yan, ganito para hindi mabasa yung notebook niya.
Bebe, sana.
Ate Che, Blue Corner to.
Oo ko.
Blue Corner, mamahali kasi sabi ng sponsor natin, ibibili daw siya ng matibay.
Yan guys, ganito ang ano, naka-plastic na. Yan, para hindi mabasa pag umuulan.
Tingnan mo nga, Ate Che, kung kasya sa kanya to. Ikaw makakita nito. Oh.
Kuya, kasi maluwag pa yan, kuya, maluwag.
Kasya? Tatlong piraso po ito, ate, ha?
Oo nga.
Tatlong piraso binili ko.
Ito kuya. Ay,
Ayun mo. Ayun, be, ayusin mo nga ito, be. Ayun. Kompleto na siya ngayon. Wala na kayong problema.
Oo.
So ngayon, mayroon ka pang bigas.
Salamat ako
Ah, mayroon ka pang bigas.
ng marami.
Mayroon ka pang grocery.
Salamat kuya, talaga.
Ha?
Salamat kuya. Salamat talaga.
So, Ate Che, ano masasabi mo sa mga sponsor natin?
Salamat kuya, salamat talaga.
Sabi mo, huwag ka mag-ikot na kasi tuwing Sabado
Ha?
Salamat kuya, salamat.
mahirap na siya.
Kuya, talaga.
Ayan si Nance TV.
Tata kuya, talaga.
Ha? Masaya-masaya ka?
Tata kuya, talaga.
Yan guys, ganito.
Okay, mga kababayan, gusto ko lang pong pasasalamatan po ay yung nag-sponsor sa anak ni Ate Che kay Kuya Waki.
Mag-aaral na siya tuloy.
Oo, na.
Tata kuya, talaga.
Salamat ano, grabe.
Mapag-aaral na, anak ko.
Yan, sulatan niya to ng pangalan.
Parang hindi ka makapaniwala, ate. Parang hindi ka makapaniwala. Masayang masaya ka, ate?
Kasi ko, ako kuya, mag-aaral na siya tuloy. Hanggang grade na. Buti na, nakaisip mag-aaral.
Yan.
So, ayan mga kababayan, si Ate Che, talaga naman mapaiyak ka talaga sa kanya, no? Sobrang papasalamat. Kasi yan nga po ay kompleto ang gamit niya. May sapatos, ang ganda ng sapatos niya. May medyas.
Alisin sa karton yung puti kasi baka
Tapos mayroon silang bigas, may grocery.
ibalik mo sa plastic.
So gusto ko lang po pasalamatan Ate Che yung ating sponsor ha.
Oo, kuya.
Pinasasalamatan ko po ang nag-sponsor po sa anak ni Ate Che, yung United OFW Charity Group. Siyempre si Ma'am Liwayway Sanchez Mix TV. Ayan, si Ma'am British Pinay sa London. Si Ma'am Pearl Angel. Si Ma'am Josie Reyes. Ayan, si Ma'am Joy Mar. Si Sir JR888 Candao. Si Sir Rex Yang Vlog. Siyempre, si Sir Johnny Lakay. Siya po ang lagi pong nag-iisip kay Ate Che, ano? Si Sir Johnny Lakay. Siyempre, yung aking partner, si Nance TV, ayan.
Hello po.
Inaano na po niya, inaayos niya po yung mga gamit na, ayan lahat.
Salamat ako, kuya. Talaga.
Maraming salamat din kay partner Nance TV at na hindi rin siya bumitaw, ano. So ito mga kababayan, <clears throat>
I-plastic natin para hindi madumihan.
Salamat ako.
hindi po kami ni partner nagtigil sa pagtulong sa ating mga kasing kapwa hanggat po may nag-sponsor sa kanila.
Tatay, salamat.
Alam po namin na kakaunti lang po ang mga views namin, pero ang importante po dito ay yung pagtulong sa ating kapwa, ano?
Makatulong. Ay, Nancy, sa bag mo na ilagay yan.
Siyempre, lubos po ako nagpapasalamat sa lahat ng mga nag-sponsor.
Ito, bag.
Dahil kung hindi po sa kanila, hindi po sila nagtiwala sa amin ni partner Nance TV, siguro wala kami ring natutulungan sa ngayon.
Sa bulsa, ang notebook sa bag.
Kaya Ate Che, ano masasabi mo sa ating mga
Yan, dito na sa bag
Salamat
sponsor?
niya.
talaga. Salamat talaga sa inyo. Salamat mga pag-aalala. Anak ko, kahit ang wala ko hanggang ano, busy. Buti ako pag-isip.
Ano ba pangarap mo, Ate Che, sa anak mo?
Gusto niya kasi mag-ganun. Sundalo.
Sundalo?
Kuya.
Oo nga, kinausap ko siya.
Sundalo nga daw siya.
<laughs> Di ba, te?
Ah,
Gusto rin niya magsundalo.
Oo nga.
babarili si <laughs> papa niya.
Gusto niya magsundalo doon.
So ayun mga kababayan, first time ko si Ate Che nakita na tumawa, ano.
Sobrang tuwa.
Sobrang tuwa talaga, ano.
Yan. Ah.
So,
Sundalo.
ayun pa mga kababayan, siyempre, nakita din natin ang nainteresado din si Wake, si Kuya,
Susundalo na sila.
Sundalo.
na mag-aral. Kahapon pala kinuha niya na ang kanyang libro.
Oo nga ko. Oo, kuya.
Ah, <laughs> kinuha na
Oh, galing ano.
Andyan sa kapatid.
niya.
Andyan sa kapatid.
Excited siya.
Asan ang libro niya, Ate Che?
Andyan sa kapatid.
Ha?
Yan.
Andyan sa kapatid.
Ah, sa kapatid. Nandun sa kapatid mo, tinabi nila.
Oo.
Ayan.
Ate Che, ano ba ka toto? May tanong lang ako sa Ate Che.
Sige, kuya.
Sabi kasi ni Wake, marunong daw siya magluto. Totoo ba yan?
Oo, kuya, marunong siya. Marunong siya, kuya.
Kasi Ate Che, ganito. Baka naman ang ating sponsor ay mabilang. Ano ba problema? Bakit kayo ay hindi na
Wala kami. Walang kalan.
walang kalan?
Kalang kuya.
Yun lang ang problema.
Tapos walang kaldero.
Walang kaldero.
Kalang kaldero.
Walang kaldero, walang kalan, wala kayong plato.
Oo, kuya. Pasok.
So ayun mga kababayan, sabi po ng anak ni Ate Che, yung kanyang grade 3, gusto niya siya na magluto sa nanay niya.
Wala siya mag... Oo nga, kuya.
Ngayon, marunong ika ko kuya magluto, sabi niya. Nung kinausap ko
Balik natin dito
Oo, kuya.
siya,
para isabit.
Sige, kuya. Sige.
marunong daw siya magluto.
Marunong siya, kuya.
So ngayon, ang problema lang, wala daw kayong kalan, wala daw kayong kaldero, wala daw kayong mga pinggan.
Wala. Wala, kuya. Wala.
Kumbaga, umaasa lang kayo sa mga kapatid nyo talaga.
Oo, binibigyan ka.
Oo. Ngayon, pwede, kung sakali po ba, Ate Che, na may mag-sponsor sa inyo, ng pambiling kalan, pambiling kaldero, timba na siguro, sama-sama na lahat. Eh, makapagluto ba si, ano, si Wake?
Dito na lang natin isabit.
Oo.
Kasi, ano, Ate Che, importante kasi yon na mag-aral siya, maaga siya magluto para makakain siya bago umalis.
Kuya, marunong siya magluto, kuya.
At ikaw naman, Ate Che, huwag ka na pumunta sa palengke.
Kasi, <laughs> hindi mo kayo maalis.
Dito ka na lang, asikasuhin mo na lang yung anak mo, mga pag-aaral ng anak mo.
Ako,
Kasi di ba, masaya ka, nag-aral siya.
kuya, mag-aaral.
Di ba?
Susundalo siya.
Magsusundalo daw siya.
Oo nga, kuya.
Ayun, galing ano. So, ayun mga kababayan, sobra pong kagalakan at kaligayahan ano, namin ni Manang TV. Dahil po nga doon sa bata ng mga sinasabi niya na ako'y kay kuya, kaya ko pa magluto kahit ano. Sabi ko nga, kaya niya ba tayo magsindi sa kalan?
Kaya kuya ka. Ako na, siya nga. Siya, nakakawag ka.
Dati po ba nagluluto? Dati ba nagluluto na siya?
Ako nakahoy lang.
Ah, kahoy lang dati ginagamit niyo.
Oo, kahit na.
Nagluluto siya.
Oo, kuya.
Ah, ganun pala. So, ayun mga kababayan, ang anak niya ng grade 3, siya pala dati ang nagluluto.
Kahoy lang.
Ang problema lang, wala palang niluluto ate.
Kahoy. <laughs> Wala.
Wala kayong kaldero.
Wala.
Wala kayong gamit lahat kahit ano.
Wala. Kalang.
So ayun mga kababayan, na pakita ko lang po sa inyo lahat.
Oo, kuya, wala.
Talagang wala naman silang gamit. Oh.
Wala.
Siguro may isang pirasong timba ayun, oh. So ayan, oh.
Kuma.
As in wala talaga mga kababayan. Wala, oh. Puro basura.
Ayun. Atin wala silang gamit mga kaba.
Oo nga, kuya.
So ngayon, kung sakali pala ate na mayroong mag-sponsor sa inyo ng kalan, pagluluto, eh kaya naman pala ni Wake.
Mga magluto kahit ano kahoy, kuya, kahoy.
Oo. Oo.
Kayang gagawin.
Oo. So ano masasabi mo ate sa ating mga sponsor?
Maraming salamat ako, kuya. Maraming salamat sa pagtulong sa anak.
Sa Panginoon tayo magpasalamat ate. Maraming salamat sa Panginoon at kami ay dinako dito sa iyong bahay.